Good morning mga kabunso. Ayan, so may nabalitaan na naman ako. O, diba? Charot! Tama nga yung hinala ko dati. Sabi ko diba sa inyo, <laughs> hindi aabot ng isang taon na may magkakawatak-watak na naman. So, ayun nga. <laughs> Nagkakakatotoo talaga yung mga hala ko, no? Iwan ko lang. Diba? Ah! <laughs> Wala talagang makakatalo kay Bunso. O, diba? Nagkakawatak-watak na bawat isa, isa-isa na silang natatanggal, ganon. O, bato-bato sa langit, ang matamaan, may sapol, may bukol. <laughs> Natatawa ako at saka ang sigla ko kasi <laughs> sabi ko, wawa, kasi unti-unti na silang ano, unti-unti na silang ano, <laughs> lumalagas, kung baga. May eviction din pala sa kanila. <laughs> Akala ko mga kabunso, sa Big Brother lang yung may eviction, meron din pala sa kanila. <laughs> Peace po sa mga ano, <laughs> sa mga dyan. <laughs> Natatawa lang kasi ako kasi yung mga taong gusto nilang i-down, lahat ng mga tao na gusto nilang ibaba, wala, walang epekto. Kung sino yung tinataas nila, yun pa yung bumababa. <laughs> Lumalagas. Ay, sorry naman. Ano lang, nakakasad naman sa mga natatanggal kasi na-evict na sila, wala na silang <laughs> karapatan. <laughs> Diyos ko, kahapon pa ako natatawa talaga. Sabi ko, tiyempuhan ko talaga to. Ay, nakatiyempo ako <laughs> ngayon kaya i-share ko sa inyo yung reaction ko ngayon mga kabunso. Kasi sobrang saya ko talaga na sila-sila na mismo <laughs> yung naglalaglagan bawat isa. <laughs> Pero ang mahirap, ang ano lang dyan, yung iba hindi na makapag ano, hindi na sila matapang ulit. <laughs> Ako nga, di ba, hindi na ako matapang, di ba? So, mayroong hindi na matapang yung <laughs> nag-i-evict na yung mga na-evict. Sana yung sa mga na-evict, ano ko lang, kapag alam yung may mali din yung ano, yung iba, go! Go lang kayo. Pero pag <laughs> alam yung mali kayo, wala na kayo talagang maguyan. O, di ba? Pero alam yung punto dyan. Parang alam ko yung punto dyan eh. Siguro yung mga ano, sa pera-pera na naman yan. Di ba? Oops! Bato-bato sa langit, ang tamaan, may bukol. Kapag hindi naman kayo, huwag na lang kayo magsalita. Oh, charot! Oh, ako, nagre-react lang naman ako dito. Oh, kung i-rebat niyo ako, wala akong pake, wala kayo. Basta ako, wala akong sinasabing pangalan. Kasi may mga eviction naman, di ba? Oh, na-evict na <laughs> sila.
Ilan na ba yung evict? Isa, dalawa? Tatlo na ba? Parang dalawa pa lang nakikita ko eh. Kaya nagtataka pa rin ako. Sabi ko, wala na itong mga ano, oh. Wala na mga nagpo-post ito, ganito, ganyan. Ala, kahapon lang nakita ko na may nire-rebat na kasamahan niya. O, di ba? Ano yun? Ganun ba talaga? Basta ganun talaga. Tingnan nyo, hindi. <laughs> Marami pa yung may evict. <laughs> Natatawa ako mga kabunso. Totoo talaga. As in, sobrang saya ko para kay Bunso kasi alam ko talagang si Bunso tuloy na tuloy. Walang may na ano eh. Kay Bunso kasi as in support, full support talaga yung mga supporters kay Bunso. Eh yung sa iba na naman, ewan ko lang, di ko get sila. No? Yun lang mga kabunso. Sobrang saya-saya ko. Bunso, yun nga sinasabi mo. Di ba? Basta maging mabait ka lang sa tao, mabait din sila. So, ayan. Thankful ako para kay Bunso Mygz Molino kasi kahit ano nilang pinababa si Bunso, wali. Wali sila. Wali silang magagawa. Ayan. Good luck na lang sa mga naiwan. Charot, bye. <laughs>